Tatlong minuto lang. Yan lang ang kailangan para ang normal na araw ay maging laban para sa survival. Sa mga critical na sandaling ito, nagiging extraordinary ang ating utak. Mas maraming information ang nagpoproseso sa loob ng one hundred eighty seconds kaysa sa normal na ninety days. Pero itong kapansin-pansin, itong supercharged na estado ng utak natin na dinevelop ng ebolusyon ay para mapanatili tayong buhay, ay pwedeng maging dahilan ng ating kapahamakan sa modern building fire. Pagpasok pala ng usok sa iyong baga, nagtitrigger agad ang utak mo ng isang ancient survival program para pang bumabagal ang oras. Pero ang nakakalito, mabilis din ang pangyayari. Nadiskubre ng mga scientists sa University of Utah Burn Center na itong time distortion ay parang isang malupit na joke. Feeling mo may ilang minuto ka para magdesisyon, pero sa totoo lang, segundo lang ang meron ka. Ang utak mo na overwhelmed sa biglaang dami ng sensory information ay pumapasok sa tinatawag ng mga researchers na decision paralysis. Isipin mo yung huling beses na nahirapan kang pumili ng sobrang daming options. Tapos ngayon, imagine mo na gagawa ka ng mga desisyon yon habang sumisigaw ang survival instincts mo mula sa tatlong direksyon. Sinasabi ng ancient brain mo na tumakbo, ang modern brain mo naman ay mag-analyze, at ang emotional brain mo na mag-freeze. Itong internal na labanan ay hindi lang psychological drama. Ito ay pure survival science in action. Ang usok na pumapasok sa iyong baga ay nagtitrigger ng sunod-sunod na physiological responses. Bumibilis ang tibok ng puso mo, lumalaki ang pupils mo, at napupuno ng adrenaline ang katawan mo. Pero hindi tulad ng ating mga ninuno na humaharap sa mga predators sa mga open spaces. Tayo nakikipaglaban sa isang kaaway na ginagawang death trap ang ating safe spaces. Ang modern buildings na puno ng synthetic materials ay gumagawa ng usok na mas toxic kaysa sa kahit anong na-prepare tayo ng ating evolutionary responses. Nakadokumento sa mga fire safety experts ang isang nakakatakot na pattern sa mga survival situations. Madalas nagsasayang ang mga tao ng importanteng segundo sa pagkuha ng gamit. Naghahanap ng mga alaga o pagtangkang tumawag sa iba. Mga aksyon na mukhang tama sa normal na pag-iisip pero nagiging deadly mistakes pag may sunog. Hindi ito dahil tanga ang mga tao ha, ito'y dahil sinusunod ng ating utak ang mga deeply ingrained na survival scripts na hindi na angkop sa modern threats. Sa mga ganitong sitwasyon, pumapasok ang psychological phenomenon na tinatawag naman nating normalcy bias. Ang utak mo sa pagtatangkang panatilihing maayos ang lahat sa gitna ng kaguluhan, sinusubukan niyang i-normalize ang sitwasyon. Parang sinasabi niyang, siguro wala lang to. Yan ang iniisip ng utak mo kahit may usok nang pumapasok sa ilalim ng pinto mo. Itong parehong mental process tumutulong sa ating manatiling kalmado sa mga minor emergencies ay nagiging deadly liability kapag bawat segundo ay mahalaga.
Ang temperature perception ay isa pang panlilinlang na kalaban ng ating survival instincts. Sa panahong mararamdaman ng katawan mo na delikado ng init, pwedeng ang hangin sa paligid mo ay mainit na enough para magdulot ng matinding internal damage. Ang temperature warning system ng utak na nag-evolve para sa mundong ang apoy ay nakikitang apoy ay hindi pa naka-adapt sa invisible killer na superheated air sa mga enclosed spaces. Ang pinaka hindi mo inaasahang discovery mula sa mga fire survival research ay kung papaanong ang natural instinct nating tumayo at tumakbo ay nagiging deadly. Ang hangin na nasa six feet above the floor ay pwedeng hundreds of degrees na mas mainit kaysa sa ground level. Pero ang ating panic response ay nagtutulak sa ating tumayo at mabilis na gumalaw. Eksaktong maling action sa modern building fire. Ang pag-unawa sa mga psychological responses na ito ay hindi lang fascinating sa science. Itong pagkakaiba ng buhay at ng kamatayan. Kapag alam mo kung papaano ka lolokohin ng utak mo, kaya mong i-override ang ancient instincts na ito gamit ang modern survival knowledge. Ang susi ay hindi ang paglaban sa emergency response ng utak mo, kundi ang pakikipagtulungan dito habang conscious na ino-override ang outdated survival scripts na ito. Habang nagaganap ang internal battle sa utak mo, may mas nakakatakot pang nangyayari sa katawan mo. Ginawa ng modern buildings ang sunog na mas deadly pa kaysa sa hinarap ng ating mga ninuno. Yung usok na nakikita mo ay hindi lang galing sa nasusunog na kahoy. Ito ay isang complex cocktail ng chemicals mula sa mga everyday items tulad ng phone, charger, computer at furniture mo. Kapag nasusunog na ang mga synthetic materials na ito, naglalabas sila ng mga toxins na pwedeng makapagpabagsak sa'yo in just mere seconds. Ayon sa dokumentasyon ng mga fire department sa Amerika, ang isang hingahan lang ng isang toxic smoke na ito ay katumbas ng pagsisigarilyo ng four hundred cigarettes ng sabay-sabay. Ang iyong baga na dinisenyo para mag-filter ng ordinary dust at pollution ay no-overwhelm sa mga chemical assault na ito. Nasisira ang respiratory system mo sa mga maiinit na gases bago mo pa ma-realize ang nangyayari. Ang natural defense mechanism ng katawan mo, ang pag-ubo, pagluha o yung tutulong sipon ay actually pumapanig laban sa'yo dahil nagdudulot ito ng disorientation sa panahong kailangan mo ng clarity. Ang totoong panganib ay nasa physics ng fire behavior. Habang kinakain ng apoy ang oxygen, gumagawa ito ng invisible boundary sa kwarto mo. Sa taas ng boundary na ito, umaabot sa nine hundred fifty degree Fahrenheit ang temperatura in just ninety seconds. Mainit enough para matunaw ang aluminum. Sa ibaba naman nito, pwedeng ang dahilan kung bakit madalas nakikita ang mga biktima ilang talampakan lang mula sa safety. Simpleng tumayo lang sila sa maling pagkakataon.
Hanggang one hundred thirty degree Fahrenheit lang ang kaya ng balat mo bago magsimulang masira ang mga cells. Pero itong malupit. Pwedeng doble ang temperatura ng hangin na nilalanghap mo bago pa magpadala ng warning signals ang balat mo sa utak nito. Sa puntong yon, malubha na ang damage sa baga mo. Ang moisture sa airways mo na dapat ay protection mo ay nagiging steam na nagsusunog pa sa respiratory system mo mula sa kalooban. Mabilis na bumabagsak ang blood oxygen levels habang kinakain ng apoy ang available oxygen. Ang katawan mo, well, desperado sa hangin. Ngayon, mas malalim ng humihinga ng toxic atmosphere. Bawat hinga mo, mas kakaunting oxygen at mas maraming carbon monoxide ang nakukuha mo na nagdudulot naman ng confusion at hindi magandang decision making sa panahon ng kailangan mo ng malinaw na pag-iisip. Nagiging vicious cycle ito. Habang mas kakaunting oxygen na nakukuha mo, mas lumalala ang mga desisyon mo na humahantong naman sa mas delikadong sitwasyon. Ang synthetic materials sa mga modern homes ay lumilikha pa ng isang deadly phenomenon, ang flashover. Hindi tulad ng natural materials na dahan-dahang nasusunog, ang modern synthetic materials ay umaabot sa punto kung saan lahat ay sabay-sabay nag-i-ignite. Ang prosesong ito na tinatawag ng mga firefighters na point of no return ay pwedeng mangyari in less than three minutes mula sa unang spark. Nagiging sobrang intense ng radiant heat na ang bawat surface sa kwarto mo ay sabay-sabay na umaabot sa ignition temperature, na lumilikha naman ng unsurvivable environment in just mere seconds. Ang cooling system ng katawan mo na na-evolve sa loob ng millions of years ay na-overwhelm sa ganitong environment. Ang pawis na normally effective sa pag-regulate ng body temperature ay agad-agad na na-evaporate sa sobrang init. Mabilis na tumataas ang temperature ng core mo na nakakaapekto naman sa heart rate at brain function mo. Ang kombinasyon ng heat stress, oxygen deprivation at toxic exposure ay lumilikha ng perfect storm na pwedeng makapagpabagsak kahit sa mga pinakamalakas na tao in just minutes. Ang pag-unawa sa mga biological responses na ito ay nagpapaliwanag kung bakit madalas nakikita ang mga biktima ng sunog sa mga posisyong mukhang walang logic sa mga nakakakita. Ang kombinasyon ng physical at chemical assault sa katawan ay lumilikha ng kondisyon kung saan halos imposible na ang rational thinking. Ang survival mechanisms ng katawan mo na pinino sa loob ng libo-libong taon ay hindi pa na-evolve para maharap ang unique threats na dulot naman ng modern building fires. Papaano mo nga ba malalabanan ang puwersa na kaya mag-overwhelm sa decision-making ng utak mo at patayin ang vital systems ng katawan mo in just minutes? Ang sagot ay nasa pang-unawa at pakikipagtulungan sa physics ng apoy, hindi sa paglaban dito. Natuklasan ng mga fire safety expert ang critical scientific principles na pwedeng magbigay sa iyo ng advantage sa mga critical na unang sandali.
Ang science of survival ay nagsisimula sa pag-unawa kung papaanong gumagalaw ang usok sa loob ng building. Natural na umaakyat ang mainit na gases na lumilikha ng mga layers sa hangin. Isipin mo na parang layer ng cake kung saan nasa itaas ang mga nakamamatay na elemento. Ang simpleng principle ng physics na ito ay lumilikha ng survival zone malapit sa sahig kung saan ang temperatura ay pwedeng mas mababa ng hanggang six hundred degrees kumpara sa taas ng ulo mo. Sa pamamagitan ng pagbaba, hindi ka lang umiiwas sa usok. Ginagamit mo ang fundamental laws ng thermodynamics para sa iyong kabutihan. Ang oras ang nagiging pinakamahalagang resource mo dito. Ayon sa mga research ng mga fire departments sa buong mundo, may one hundred twenty seconds ka lang mula nung makita mo ang usok para makalabas ng ligtas. Hindi ito dahil sa apoy ah, kundi dahil sa bilis ng modern materials na lumilikha ng unsurvivable environment. Bawat segundong kinugugol sa pagkuha ng gamit o pag-check ng social media ay exponentially nakakabawas sa iyong tsansa na mabuhay. Ang science sa likod ng paghawak ng pinto sa panahon ng sunog ay nagpapakita ng isa pang crucial survival principle. Ang paghawak sa pinto gamit ang palad ay pwedeng magbigay ng maling readings dahil nga mas hindi sensitive sa init ang ating mga palad. Ang paggamit ng likod ng kamay ay nagpapahintulot sa iyong madetect ang dangerous heat levels bago mo i-risk na buksan ang pinto papunta sa apoy. Hindi lang ito folk wisdom. Ito ay base sa paraan ng pagtugon ng ating nerve endings sa temperature changes. Ang fire behavior sa mga buildings ay sumusunod sa predictable patterns. Pero ang mga patterns na ito ay madalas salungat sa ating intuitive responses. Halimbawa na lang, mukhang logical na buksan ang mga bintana para mawala ang usok. Pero actually, pinapakain ito ng oxygen ng apoy at, at pinapabilis ang paglaki nito. Kaya, binibigyan diin din ng mga fire scientists ang importansya ng pagsasara ng mga pinto. Hindi lang ito tungkol sa pag-contain ng apoy, kundi sa pagkontrol ng oxygen supply at pagbabagal ng progression nito. Nagiging critical factor din ang communication sa emergency services, pero hindi sa paraang iniisip ng karamihan. Imbis na paulit-ulit na tumatawag habang tumatakas, nirerekomenda ng fire survival experts na makarating muna sa ligtas na lugar bago gumawa ng isang detalyadong tawag. Ang information tungkol sa iyong lokasyon ay nagiging vital data para sa mga firefighters na kailangan nag-navigate sa mga smoke-filled buildings kung saan ang visibility ay pwedeng mas maikli pa sa haba ng braso. Ang chemistry ng modern fires ay nagbago ng paraan ng pag-approach natin sa survival strategies. Hindi na applicable ang traditional wisdom tungkol sa direktang pag-akyat ng usok sa mga buildings na puno ng synthetic materials. Ang mga sunog na ito ay lumilikha ng turbulent smoke patterns na pwedeng pumuno sa kwarto mula sa iba't ibang direksyon ng sabay-sabay.
Ang pag-unawa sa mga patterns na ito ay nagpapaliwanag kung bakit napaka-importante ng pagbaba habang gumagalaw. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa mga usok, kundi pananatili sa zone kung saan pinakamatagal na mananatiling breathable ang hangin. Siguro, ang pinaka hindi inaasahang survival principle ay tungkol sa ating response kapag natrap. Ang natural instinct na basagin ang mga bintana ay actually pwedeng magpabilis sa paglaki ng apoy dahil nga nagbibigay ito ng additional oxygen. Sa halip, ipinapakita ng fire science na ang pagsi-seal sa sarili sa isang kwarto sa pamamagitan ng pag-block sa smoke entry points gamit ang basang tela ay pwedeng lumikha ng survivable space hanggang dumating ang rescue. Gumagana ang strategy na ito dahil ginagamit nito ang parehong principle na ginagamit ng mga firefighters sa pagkontrol ng pagkalat ng apoy, paglilimita ng oxygen flow at paglilikha ng barriers laban sa smoke penetration. Ang psychology of survival ay mahalagang koneksyon sa physical actions. Natuklasan ng mga fire experts na ang mga taong mentally nire-rehearse ang escape routes ay mas likely na maggamit ito ng tama sa ilalim ng stress. Hindi ito tungkol sa pag-memorize ng mga daan. Ito ay tungkol sa pag-train ng utak mo na i-override ang panic response nito gamit ang pre-planned actions. Kapag napuno na ng usok ang building, mabilis na bumababa ang kakayahan ng utak mong gumawa ng bagong plano. Kaya nagiging essential ang mga pre-rehearsed responses na ito para sa survival. Kaya kapag may drill sa school, huwag niyong baliwalain yon dahil para sa inyo rin yon. At kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.